Hello guys, good morning. Hapon na ngayon, pero good morning pa rin din dahil sa vlog tayo. To, nilagyan ko tong pataba, tong hinahalo. Kaya ko hinahalo yung tubig, nilagyan ko siya ng pataba. Ididilig ko dun sa mga masyadong dry na. Meron kasing mga pot na hindi naaabot ng ano. Ayun oh. Merong mga pot na hindi naaabot ng tawag dito, ng hose, pagkapa-hose. At least kung pa tawag dito, kung padilig ng mano-mano, at least. Ayan. Didiligin ko ng ano, ng may pataba yung ibang mga pot na ano, yung ibang pot na hindi siya naaabot ng tawag dito. Katulad nito oh, guys. Kita nyo to. Ayan oh. Tingnan nyo, tuyong-tuyo na yung ano niya oh. Tuyong-tuyo na yung loob niya. Yan. Ito, for ship na to. Pero sa ano pa? Sa tawag dito? Meron kasing mga pot na hindi naaabot ng ano eh. Hindi inaabot ng dilig ng ano. Mga nasa ilalim. Kaya try nating, ayun, yung iba dry naman, ay ano. Ang hirap ano hulaan kapag yung tawag dito, paraisal. Kasi yung raisal, tuyo ang ibabaw. Pero yung ilalim, ayun. Actually guys, nagdilig ako nung ano, nung tawag dito, Sabado. Pero ngayon, ano na naman siya, tawag dito, super dry na naman siya. Kaya yung mga dry, mano-mano na lang muna, tas Saturday ulit. Ay, pukin mo, sorry. Alam nyo guys, ang hirap magpa-thrive ng ano, ng Mahirap magpa-thrive ng halaman. Kahit anong klaseng halaman, mahirap magpa-thrive. Lalo na kung makutkot ka, yung di ka napapanaut na, di ka mapanuto sa ano, sa tayo mo. Yan, ito, try natin na ano. Ang dinidilig ko lang guys, yung mga parang nakalimutan na ng tadhana. Yan. Kasi yung iba, sobrang tuyo. Sobrang tuyo siya. Yan. Ito yun na yung mahirap na part ng ano guys. Yung nagpapalit na yung season. Yung tag-ulan tas biglang magtatag-araw na. Ito na yung mahirap sa part na ano. Yung kasi itong mga tanim ko, mas sanay sila ng hindi dilig. Kasi mostly aglaw. Kaya lang, meron din naman ako mga outdoor plant na kailangan din naman diligin talaga. Yan. Kaya lang, sa dami, hindi ko na sila na-monitor. Yan. Ang dami kong tanim, kaya lang, syempre, yung iba, hindi naman sila into outdoor plants. Or hindi naman sila into indoor plants, ganun. Ang hirap. Ito guys, kaya magulo to. Ano ko to. Ito kasing taas nito, puno. Yan. Puro baging. Inano ko sila. Tawag dito. Tinagpasan ko. Ayan, ang dami nalaglag. Di ko pa nakuha. Mga debris niya nalaglag. Ang dilim na pala guys. Hindi ko masyado napansin, madilim na. Marami kong ire-repot guys ulit. Yung bang napa-recover ko na, ire-repot ko sila sa mas magaan na pot.
Tapos ilalagay ko na siguro dito. Dito sa lugar na to. Yan. Ang dilim. Yan. Saan ba? Balik na ako dun sa ano, guys. Magpapakita ko sa inyo ng maganda-gandang tanawin bago ko kayo i-end tong live ay video. Yan. Ito guys, oh. Yan. Nakuha ko na yung isa. Ito na. May pang-release na ako ulit na isa to. Tas ito guys, hindi to karaniwan. Kala nyo lang yung pangkaraniwan na nakikita natin sa tabi-tabi ng karsada. Meron din ako nun. Ito, at saka palagay ko ha, ito, at saka ito, yan, palagay ko iisa lang sila. Pero iba yung kulay niya, di ba? Parang frozen siya. Yan. Kasi yan, at saka ito, para siyang mayana. Nag-iiba-iba siya, depende sa shade na nakukuha niya sa araw. Yan. Nagpropa ako ng mga ganito guys. Oh, to. Pag nasa maliit na seedling bag lang, 5 piso lang. Ayun. Pag maliit pa. Pero pag malaki na, yung ganong kalaki, ito. Malaki yan, 15 pesos. Yan. Ang galing, nakabuhay ako. Gumamela to guys na ano, tawag dito. Si gumamela na powder pink ang kulay. Yan. Ang vibrant ng kulay ni ano, doble cara. Gabi na yan ah, ang vibrant pa. Yan. O paano guys, wala nang makita masyado dun sa ano. Hindi na masyadong makita yung video-video natin. Bye-bye na, magtatanim naman ako. Bye, happy watching.